Morning, idol. Ayan na naman, Master Basag King, mga idol. Nagbabalik, idol. Idol, ano ba itong nangyayari sa atin sa paggawa ng content, no? Sumikat lang, makagawa lang ng kahit mali, no? Gagawin para lamang sumikat. Idol, bakit mo pupunitin yung damit, no? Ang ganda-ganda ng damit na kahit pinag-aksayahan mo ng pera yan, bago pupunitin mo lang. Oo, nandun yung ano ni Idol na ating presidente na si Marcos, pero hindi dapat mo ginagawang pupunitin. Kung may galit ka, mas maganda, paliwanag mo ng maayos, hindi yung gagawa ka ng ano. Kung gusto mong sumikat, hindi ganyan, idol. Maraming paraan para sumikat, pero hindi yung sisirain mo yung mukha ng tao. Nakakapangamba ka, idol. Mamaya baka bigla ka na lang damputin, wala kang kaalam-alam, kawawa ka, idol.
Hindi ako manghinayang na punitin ang damit na to kasi sariling pera namin ang ginastos namin dito. Nagtiwala kami sa kanya dahil kala namin siya ang magbibigay ng kaginhawaan sa mga Pilipino. Pero ngayon, puro gulo ang nasa bansa natin. Naging presidente ka lang, Marcos. Kahit saan kami pumunta para ipangkampanya ka, kahit sa liblib ng kabukiran, pinuntahan namin, nagbigay kami ng tulong, sariling pera namin sa mga nasalanta ng bagyo, sariling pera namin, sariling gastos namin. Pero ikaw ang aming sinisigaw na ikaw ang iboto. Dahil may tiwala kami sa iyo, pero sa paglingkod mo ng naging presidente ka, umabot ka na ng 2 taon, puro palpak lahat ng mga inappoint mo. Lalong-lalo na yung speaker na gusto mo, yung pinsan mong speaker na tambaluslos. Yan. Di kami manghinayang na punitin ang ito, sariling pera namin ginastos namin ito.